Nay, ma'am.
Ah, sige na.
Ha. Libre na siguro. Dili siya. Ay, mga niyon niya pag uli.
Ikaw mo.
Tilog siya itaw ato sa dami.
Pating!
Busy ka sa Korean dam.
Ay, nagkaon ka ba?
Ay, magkabala ka sa 82, 84 kilos.
Mabitin pag karon.
Ali na lay.
Meeting?
Ay, lalay. Ay,
Puro
TikTok na.
Wala na sila nagapat, ma'am.
Nagaw, nagaw.
Nari din sa amin lang sa pamantika sa
Diyan, sekreto anak niya, palutaw niya siya. Palutaw niya siya sa tika. Nga pagisa ba? Aron magawas iyang oil.
Ano luto
Ah, di di.
Ha?
Ano luto?
Hmm. Dili yo.
Ano ba?
Magagilapag na sa
Ito lang kuan. Ako to kapag wala mulo.
Ay, No,
Mana mulo kay.
No.
Nagkaon nga na sila.
Babi daw te.
Gana kami ba?
Ang dali.
Ay, wala.
Ano ito?
Ba. Sabot ka na nilag si Similya. Sana bulkasil lang kuan. Apil hindi sa waiting area?
Ito ka sila.
Ang mga bislit.
Wala ko kuan. Hindi wala ba makitaan na kung meron ka
Katong
Ano
Anong ulam timan ano lang usukan ba nga dini.
Katong okay pag init biya ko mo.
Murag katong daw nagtulo dara dam. Murag kanang kuan, kanang kanang tawag wala man tawag lansangan, murag malukso nga tubig ba.
Kanang ba ako ba?
Gali di pangitang sila.
Ba't nga na?
Kasi bakan bitaw.
Ay, kaya siya.
Sabi parang dikit ba?
Wala nagpa. Kasi nagpabook din eh.
Karon?
Hindi.
Asa?
June 10, birthday.
Abot niya?
Di ba na nagpabook niya ihaw sila ni?
Karon na?
Dili. Di,
Halka na subok.
Hindi na ikaw na istorya ng ugahapon na
Wa ko nimo.
mani daw sila dani.
Oh, yan, subo, subo.
Overnight.
Ah,
Tignan lang sila doon na.
Pagawas ko sa man booking.
Siya man na nagkanta.
Ay, magandang. Hello, Anday. Butan mas lalay.
Ano itong balay off baga siya? Ito. Singkit sa akong sa akong notebook.
Abet ba?
Balik man lang kadiri ba?
Ambot. Ay, sige. Wala ka?
Eh?
Di pa niya pa na.
Si?
Ang sa iPhone X
Ano
Ako
Samsung
yan
biyabe.
1.5 years lang ang wala pa ni ma
Yan niya.
Bayot apat ya gapon sila.
din, tapos sa XRY same pa gyapon, wala pa na sila mingon tanan.
Wala man daw. Gamit no? Udoy, yung silingling. Ay, ano pa rin.
Ay, kay kuan man gud. Si Lingling. Di naman siya ka duty sa dos. Sa kasi sa uno kay magkuan man orient.
Oh, training.
Manang magkuan siya gabi eh.
Ah, sasa.
Sa kuan, kanang training sa para lagi mo ba? Dili ba ang training? Nagatan na sa giga.
Pwede maapil ko, ana? Ito naman training.
Training.
Pwede ko maapil, ana?
Kuan sa kuan ba galing security guard.
Security guard.
Ah? Ito? Ito ano mag-BT?
Tapos, Mga for self-defense sa Japon ba?
For vlog yun.
Na kami nag
Gusto ko mag-take sa BFP na.
Para makakomply ba nilingling yung kuan?
Ikaw na, Bi?
Yang ambot ko nga.
Take ka ba?
Sabot sabutan sa nila siguro.
Pwede mo siya muundang din i-per day na lang dayon. Yan nabi ko daan nga kung per day sila parang 400 ang anak ko taon.
Ano nagsabot ko sila. Gani sa mga kauban sa kuan sila tulok.
Tubig kay tawag ano na sila.
Training ba ko day?
Dili sabay lang siguro pag sila kay kauban Lingling. <laughs>
Ngari ko asa kita mga baso diri.
Pwede mo gud siya mo undang. Dun, para doon na lang siya mag
Kiring lang sa tatbaso.
Ah.
Dili na yung ganun eh.
Ako nang ilista ugma ha, mga nangunta ang tilang absent.
Oras tama.
Sabay man sila start.
So ayan guys, may mga bata po dito at sila po ay nangunguha na po sila ng school supplies. <laughs> Hey! Nangunguha, yun nila, bumili sila ng school supplies nila. So ilan ba sa'yo? Ilan? 32 sa'yo. Sa'yo, ilan ba kinuha mo? 42. <laughs> So ayan, oh, sila po ay, ayan po ay mga school supplies na binalot nilang madam at ngayon po ibibigay. Ngayon po ay ibibigay na po at sila pala ay mga pinsan or pamangkin?
Pinsan, pamangkin. Pamangkin.
Pamangkin po ni madam. So ayan. Kumuha na kayo.
Pamangkin or pinsan?
Ah, basta yun na yun. <laughs> So ayan na guys. Nanguha na po sila ng school supplies guys. Bakit inubos niyo? Wait lang. So sila po, kumuha na po sila lahat.
Bisa sa budget 4K. Ay, sa ibalik ta. Ay, ibalik na mo? Ibalik daw.
Hi guys, good morning. So dito tayo ngayon sa Hinaguan at dito kasi ako natutulog. So dito tayo ngayon at tingnan po natin yung Hinaguan kung gaano kalinis at kasipag yung kanilang mga trabahante ni Madam. Bye! So dito na po tayo mga moms. So yung ating mga trabahante ay ang ganda na pala dito mga moms oh. So papasok tayo dito, naglilinis po si Bigoy. Ayan po si Bigoy naglilinis. At dito tayo mga moms. Titingnan natin yung ano. Kasi dito kasi every morning is kailangan talagang magwalis. Kahit walang bisita, pero kailangan din maglinis. So dito tayo. Ang ganda ng mga bulaklak ni Madam. Diba? So ayan na guys. So mamaya ay magtatrabaho na naman ulit yung ating mga trabahante. So dito sila magtatrabaho mamaya. So baka mamaya or bukas ay matapos na po itong kanyang pinapatambakan na lupa dito sa Ano, dito sa kanyang hinaguan ni Cherfang. <clears throat> At sa kanyang gagawing function hall. So makikita naman natin yan next week kung paano ang pagtrabaho at pagsimento ng kaniyang mga trabahante. Kasi sabi nga na daw niya is bilog daw dyan. Bilog daw dyan. Diyan mabilog daw. So sana matapos na ngayon. Kasi kung magkulang daw ay bibili. Kung u-order na naman si madam ng isang load na truck na lupa. So ito ay pantambak lang naman to sa kanyang function hall. Di ba? Kaya see ya guys, magkita-kita tayo mamaya guys. Kasi magla-live kami with Tita Bot. Ayan na guys. So good luck. Good luck madam sa pinagawa mong sa pagpapaganda ng function hall mo. Di ba? See ya guys. Bye!